Mapagpalang sa araw sa inyo mga kaibigan, mga kabayan, saan man kayo sulok ng mundo. Ayan, dito tayo ngayon mga kabayan sa caravan ng Muslim Alliance for VP Sara, Say No to Impeachment Caravan. Ayan. Napakarami nila mga kabayan, dami, grabe. Oh, mga matitindi ito mga kasama natin ngayon, mga Muslim Alliance, mga negosyante. Grabe mga sakyan nila guys, ang gaganda ng mga sakyan nila. Ayan. Say no to VP Sara impeachment. Ayan. Grabe guys, ang ganda ng mga sakyan nila guys. Ayan. Patakbo na sila guys, nagmamadali na kasi late na. Tanghali na din. Ikot kami ng ano mga kabayan, mga kaibigan. Ikot kami ng Sandigan, White Plain, Sandigan, tapos ikot dire-diretso, tapos Commonwealth papuntang Sandigan. Pag-ikot Quiapo, tapos diretso ng Manila mga kaibigan, mga kabayan. Manila tapos sa Senate, ayan, ito ng pinakadulo sa Senate. Ito na nga, natakbo na kayo mga kabayan. Ito yung mga kasama nating vlogger dito sa sakyan, shout out sa kanila.
Duterte na, Duterte! Duterte!
Duterte ang sigaw mga kabayan. Ayun, oh, grabe, nakamotor ganun din. Oh. Sumisigaw din siya mga kabayan ng Duterte. Ah, lakas talaga, Duterte talaga mga kabayan.
Oy, may ano pala dyan, nandiyan pala ano.
<laughs>
Yung mga pulis, nandiyan pa rin. Nandiyan pa rin mga pulis, oh, nandiyan pa rin, oh.
So yun mga kabayan, nandito na kami sa Commonwealth. Ayan, shout out. Dami nag-antay dyan na yun. Oh. Mga kasama natin yan mga kabayan. Nag-ano sila ng drone. Papalipad sila. Shout out sa inyo.
So ayun na mga kabayan, shout out. Nandito na tayo sa Rotonda. Ayan, paikot na tayo mga kabayan. Punta na tayo ng Manila, Quiapo. Doon na tayo dadaan mga kabayan. Grabe, ang dami talaga mga kabayan. Tingnan nyo sila mga kaibigan, mga kababayan. Ayan o. Grabe sigaw ng mga sasakyan nito kababayan. Ayan o. Duterte, Duterte, Duterte. Ay, grabe ang sigaw. Shout out.
Yan, Marcos, layas! GM, Tandem!
Bilis kasi may HPG sa likod. <laughs> May bumubuntot sa akin mga kababayan na HPG. Mga kaibigan na yan sa likod. Andyan yung HPG bumubuntot sa amin. Kanina pa yung bumubuntot mga kababayan, mga kaibigan, yung HPG. Nasa likod namin palagi. Minsan nandyan, minsan nawawala. Pero maya maya sumusulpot siya mga kababayan. Makikita nyo mamaya, makikita nyo. Ayan. Ang lulupit ng mga sakyan mga kababayan. Ito yung pinakauna mga kababayan. Ito yung sinusundan namin. Dito yung pinaka-counter. Shout out. Ayan, paikot na tayo mga kababayan. Ikot na tayo ng circle. Papunta na tayo ng Quiapo. Ah, grabe, dami pulis sa harapan mga kababayan.
Dito nga ito papuntang Quiapo nga.
Ayun. Ito yung mga pulis. Ayun, nandun sa kabila. Ayun. Ang daming pulis. Ayun. Pahinga muna tayo konti mga kababayan. Stop muna tayo dito para makita nyo yung sumusunod sa amin. Sinusundan kami ng HPG mga kababayan. Ayan, makikita nyo. Malapit na siya. Ayan na siya mga kababayan. Ayan na HPG. Ayan na. Lumipat sa kabila mga kababayan. Papunta sa kabilang HPG. Ayan siya. Ayan, ayan, ayan. Ayan. HPG. O, di ba? Shout out sa HPG. Shout out, sir. Ay, siyempre, alis na tayo. Baka tayo hulihin. Shout out. <laughs> Bira, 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 bira. Bakbak na tayo mga kababayan kasi medyo malayo na sila. Ayan. Raptor, shout out, Raptor, ang ganda. Unahan natin sila ulit mga kababayan. Unahan natin sila ulit. Bakbak tayo, bakbak, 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 bakbak.
Oo. Lalim. Sa Quiapo.
Dito na yung pailalim mga kababayan. Ito yung tunnel.
Hindi, sa Quiapo.
Shout out. Nagtutuli ng mga motor mga kababayan, grabe. Ayan o, big bike, shout out big bike. Yan, grabe itong lady rider mga kababayan, ang bilis. Bilis ng lady rider. Ayan, habulin natin yung lady rider. Shout out sa'yo, ma'am. Napakahusay mo motor. Ayan, huli na tayo. Ay, medyo maglaylo muna tayo dito kasi nasa una na tayo mga kababayan. Una natin sila ulit. So ayan mga kababayan, nandito na tayo sa Espanya. Grabe ang traffic dito mga kababayan. Ayan, nagsinaan na lahat. Kasi grabe ang traffic talaga. Talagang traffic dito sa Espanya na to mga kababayan. Grabe ang traffic. So ayan na nga mga kababayan, nandito na tayo sa Quiapo. Ayan, Quiapo. Sa Boulevard. Ayan, shout out. Quiapo na tayo mga kababayan. Quiapo, Quiapo. Ayan, shout out. Traffic pa rin mga kababayan. Grabe ang traffic talaga sa EDSA. Traffic, traffic. Ayan, ang haba mga kababayan. Ang haba ng karapan. Shout out. Andito na tayo sa ilalim ng Quiapo mga kaibigan, mga kababayan. Ayan, underpass. Sa Quiapo, Quiapo, Manila. Ay, may truck dito mga kababayan. Ayan. Meron din dito malalim na kalsada. Kaya preno-preno tayo. Hindi na tayo madali. Shout out. So ayan na nga mga kababayan, nandito na tayo sa Luneta. Ayan. Grabe, haba pa rin ang traffic mga kababayan.
Ha? Meron pa yun sa akin?
Ang daming pulis sa harapan mga kababayan, grabe. Marami agad mga pulis. Shout out. Meron sa amin sumusunod kaya ng pulis na yun mga kababayan.
Oh, nag-alerto yung mga pulis harapan, oh.
Ayan, sumusunod sa amin, grabe ang dami.
<laughs> Yung mga pulis harapan, nag-alertuhan, oh. Ayun, ayun, ayun. Mga pulis harapan, nag-alertuhan, ayun.
Oh. Oh. Ayun na, mga kababayan, hinarang na. Oh.
Dito na mga kababayan, muntik magkagulo mga kababayan kasi hinarang na yung mga sakyan ng mga kasama natin sa caravan. Ayan, grabe. Mga pulis pumunta talaga sa gitna sila mga kababayan. Ayan, oh. Akala siguro ng mga to, rally. Kaya ayan, di nila alam caravan. Grabe, ayan, oh. Pumunta talaga sila sa harapan mga kababayan. Ayan, meron silang palangga. Grabe talaga, oh. Ayan, dami nila mga kababayan. Ang akala kasi siguro ng mga pulis, merong ano, mga tao na sa likod na nagrally. Kaya ayan, humarang sila. Eh, puro naman mga sakyan yan mga kababayan. Ayan, busina ng busina yung mga sakyan. Ayun, yung iba, nagmuna na. Ito pa, hinarang pa kami ng pulis mga kababayan. Muntik pa kami dito. Shout out, dalawa.
<laughs> Oy, may pakulay. Anong lunch mo, sir? Laywan? Akala siguro nila mag-aanuhan na ba? Ba't umakyat na sila, Mike? Ba't umakyat na sila, Mike? Ayun na sila, Mike. Saan ba tayo, abante? U-turn. Okay. Sige, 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 sige. U-turn, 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 U-turn daw, U-turn, U-turn. Ikot daw, ikot, ikot, ikot.
Ayan, grabe, ang dami. Yung mga nakikita nyo agad sa dulo yun mga kabayan, mga kasama. Ayan, ang dami nila. Ayun, hanggang sa dulo. Say hello! Hello to my vlog!
At ang mga independent media vloggers. Para po sa pinuno ng organisasyon ng mga Muslim Business Group sa Green Hills area. Tagapagsalita po nila para sa Muslim Alliance to defend the integrity and sovereignty of the Vice President bilang may mandato sa mamamayang Pilipino. Tawagin po natin ang kanilang representative, si Masip Malawanan. Nasib Malawan. Pakinggan po natin ang tagapagsalita para sa grupong sa grupo ng Muslim Alliance to
Pamumuno ng former mayor si Akhtar Marmar at saka yung former mayor na chairman sa board si Mayor Moti Mariano, yung vice president ng internal si Sultan Jerry Magarang, at saka yung external Abdurao, vice president po yun, saka secretary general yung Yasin Salik. Kami po ay nandito para magkaisa dahil po sa pag-impeach kay Sara Duterte, yung pangalawang pangulo po ng Pilipinas. Kami po ay hindi namin maatim na nakita na natin sa yung COA, talagang malinis yung record, pati yung ombudsman. So paano pa tinuloy pa nila, nag-iusa pa yung pangulo natin para wag nang i-impeach, para atupagin natin yung ekonomiya natin kung paano lumago. Pero hindi nakinig yung ilan ng congressman. Ganun pa rin. Talagang nag-file sila ng impeachment. Kaya po kami ay nagkaisa. Mula noon nagkaisa kami. Ako po ay presidente ng Metro Manila Muslim Traders, yung Muslim ng presidente ng Sumba, at saka yung mga ibang grupo, CPP, at saka yung mga ibang grupo po sa iba't ibang lugar dito sa Metro Manila. Nagkaisa po kami, yung Bangsa.
Nagkaisa po kami para po suportahan ang Vice President hanggang sa dulo po. Alam namin na api siya. Kami po ay hindi porke taga Mindanao siya, suportahan namin kung mali siya. Nakita naman namin walang kamalian na ginawa yung Vice President natin. Talagang doon po kami sa tama. Hindi po kami natatakot ng ipaglaban namin kung saan ang tama po, mga kababayan namin.
Maraming salamat sa tagapagsalita ng Muslim Alliance to Defend the Vice President Sara Duterte at lalo na po ang kanilang mga grupong nagtipon-tipon sa makasaysayang araw na ito ng People's Caravan. Si former mayor ng ating grupo din sa Muslim Alliance at presidente ng Muslim Alliance Group. At ito ngayon ay panimulang pagkilos sa isang pamamaraan ng People's Caravan para ipakita ang pagtindig sa no to impeachment at ang pagrespeto sa kapakanan at karapatan ng mamamayan na nagbigay ng mandato sa Vice Presidente. Pakinggan natin si former mayor.
Magandang tanghali po sa kanilang lahat, sa lahat ng nanonood sa atin ngayon. Gusto ko lang pong manawagan sa ating leader na hindi po kayo nag-iisa.
Nandito po kami!
Yes! Nandito po ang Muslim Alliance for VP Sara. Umasa po kayo na kahit saan po tayo makarating ay hindi po kami magpapaiwan. Hanggang sa dulo ng aming hininga, susuporta ka namin. At ako po ay nananawagan din sa 32,000 na bumoto kay VP Sara, 32 million na bumoto kay VP Sara. Sana po magkaisa na tayo. Tulungan niyo po ang ating VP Sara. Dahil masyado na pong inaapi ang ating VP Sara. Nasaan na po yung 32 million na bumoto kay Sara? Ngayon, kailangan tayo ni VP Sara para sa katahimikan ng ating bansa. Magkaisa tayo, tulungan natin si VP Sara. No to impeachment ang aming pinagkaisahan, ang aming Muslim Alliance for VP Sara. Itong Muslim Alliance po ay ngayon lang binuo sa ginagawa nilang pang-aapi kay VP Sara. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Baka may gusto magtanong?